Oh. Tanggalin nyo, tanggalin nyo lahat. Pa, pa, palita, palitawin natin yung bangketa. Kailangan lumitaw yung bangketa.
Ibig sabihin, hindi kami pwedeng magkarga ng...
Hindi talaga. Hindi.
Ibig sabihin, yung kakarga lang namin, ilalabas dito.
Do, pagkar, ibig sa, alam mo ba ang pagkaiba ng load and unloading saka parking? Dahil ang lisensya nyo, pribilehiyo lang yan. May responsibilidad kayo. So you violated the responsibility that you should have obeyed.
Mayroon daw nagrereklamo dito.
Morning!
Taga-Krami.
Yan ba? Yung Montero na yan? Yung Montero na puti? Pag may driver, paalisin nyo. Pag walang driver, angklaan natin. Hello? Sige boss, tabi mo muna. Oo. <laughs> Thank you, thank you.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, February twenty, twenty twenty-five at sa oras na seven twenty-five ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa may uh, Luzon Avenue. Ayan yung uh, Commonwealth Avenue, yung uh, pakanan papunta ng EDSA. At uh, pagpasok pa lang dito sa Luzon Avenue, ito, mayroon na kagad mahahatak at uh, natikitan. Mayroon din doon sa unahan, natikitan at pinaalis na.
Mga iba, yung kasabay nyo, yung mga Land Cruiser, nakaalis. Kayo lang po ang walang lisensya na naibigay. Kayo po ang nahuli.
Maganda sana sir, pakiusap lang. Alam niyo naman sir, eh, kailangan rin po ako eh.
Sir, ang, sir, ang, paki, ang, ang pakiusap, nabibigay po yan. Ang problema, lumagpas nga po kayo doon sa konsiderasyon na binibigay po natin. Saka pangalawa, sir, alam po ng lahat yung bawal pumarada dito. Kaya nga po yung mga nandyan naghihintay, may driver eh.
Eh wala lang ako kasama kasi sir, kaya ako na lang pumunta ng Malay.
Ay, sa sana po humanap kayo ng maayos na paradahan. Kung wala po kayo mapaparadahan, kung mamamalengke lang naman po kayo, sana nag-tricycle na lang po kayo. Kasi bawal po pumarada dito.
Kaya umiikot lang po ako sir, eh, kaya
Bawal po yun, sir. Wala po kaming resibo. Doon po dapat sa impounding para ma-issue kayo ng resibo.
magkano po ang bayad kaya doon?
Ang ticket nyo, two thousand, dahil unattended, plus towing fee po. Yung towing fee, naka-indicate po doon, nakalagay kung magkano po yung initial plus the ano po, the succeeding.
Kulang po yung pera.
Eh, pasensya na sir, pero kasi bawal po talaga pumarada dito. Pwede kayo sumama na para hindi kayo mahirapan pumunta sa impounding.
Sir?
Pwede po kayo sumama na dyan para hindi kayo mahirapan pumunta sa impounding. Morning! Kunin nyo lahat. Napaka... Oh! Q U B, Q U B.
Hi sir, good morning.
Good morning! eight thirty ng umaga, narito tayo sa Luzon Avenue. Teka lang, sa'yo pala yon. Pati yung ano, kunin niyo yan. Baka sabihin ba't iniwan yan. Okay na yan. Hayaan nyo na sila magligpit. Hayaan nyo na muna. Tanggalin nyo yan dyan ha. Wala dapat sa bangketa yan. Ano yung tricycle nasa bangketa? Ayan oh. Kailangan ko ng tow truck. Merong nakasampang tricycle sa bangketa. Nalagpasan natin. Nandito pa lang ako sa Luzon, sa bungad pa lang ha. Ano ba itong mga to? Hindi ba sa inyo to? Oo nga, pero araw-araw nandyan yan eh. Hindi, dyan nagtitinda yan eh. Nadadaanan ko yan eh. Ha? Bawal kasi yan. Nasa bangketa kayo. Wala na yan. Mag- I-clearance nyo na lang sa opisina kung gusto nyo kunin. Skog! Ah, tanggalin natin to. Iniwan eh.
Tanggalin natin itong mga ano. Sabi.
Oo, eh walang nag-ano eh. Ano ba laman yan? Kunin nyo na lang yung lamesa. Sila mag kumuha ng mga pa paninda.
Dito na kuha yan sa bangketa.
Boss, no waiting.
Ay sir, naghanap lang ako ng parking area, sir.
Ha?
Naghanap ako ng parking area.
Hindi, kanina ka pa doon. Binabagalan mo, ayaw mo umalis.
Ay sir, mami sir, naghanap ako ng parking area na yung misis ko kasi sir.
Hindi po, naka-Google Maps ka po.
Nag-aano lang sir, nag...
May hinahanap kayong lugar. Kahit nandyan yung misis mo, no waiting dito, pinapaalis na po kayo, kailangan umalis na po kayo.
Sir, ito sir. Kaya yung binabahan ko sir, naghahanap ako ng parking area pwede sir.
Sir, bawal, bawal huminto dito.
Pasensya na po.
Kanina pa, kanina pa po kami dito, kanina pa kita nakikita. Hanggang sa umalis po kami, ayaw nyo pa rin umalis.
Hindi sir. Sorry sir. Sorry sir ah. Sorry sir. The first sir.
So kung meron man po kayong hinihintay, umikot po kayo.
Ay, yun, yun.
Diyan tayo galing pagka diniretso. Pag kumaliwa, yan ang Congressional Avenue. Ngayon ang gagawin ng team, didiretso dito sa Luzon Avenue Extension.
Sige, uh, tingnan nyo na kung may itotow kayo dyan na sasakyan. O kaya mga motor, tricycle. Alin, alin ba sa'yo? Alin ba sa'yo? Alin ba sa'yo dyan? O, di yun na unahin mo. O,
Gulong eh, kaya yung talaga inuna ko eh.
o di, bitbitin na natin. Tapos balik nyo ulit mamaya, ha? Pakitanggal po, sa loob lang po kayo magbenta. Kahit na wala na po makadaan, hindi pa rin po ano yan. Hindi nyo pwesto po yan. Morning.
Ilang beses na kasi napasadaan ito. Hindi lang ako nakakasama o hindi ko na-feature. Kaya sinampa na yung uh, ref. Andito naman yung may-ari. Sakop pa rin ito ng uh, bangketa.
Lagyan lang nila ng steps.
Oh, hayaan nyo sila ipasok yan. Bahala sila.
Ah, hi. Ingat, huwag ka matitikitan.
Oh, sige.
Ay. <laughs> Dito sa Luzon Avenue, mapapansin nyo, maliit yung bangketa. Pero pagka wala naman nakaharang, magandang lakaran.
Skog, asan kayo? Hello po, morning. Tanggalin nyo, tanggalin nyo lahat. Pa, pa, palita, palitawin natin yung bangketa. Kailangan lumitaw yung bangketa. Hindi po magkakasya yan, sir. Kailangan nyo alisin yan dyan.
Bali ang bangketa hanggang dito.
Palitawin ang bangketa. Paalis nyo yung mga paninda, yung mga tray, yung lamesa kunin natin. Wala silang paglalagyan. Ibabalik lang yan. Hagutin nyo to, hagutin nyo lahat. Hanggang doon lang po kayo. Ayun na nga po yung pader eh.
Sir, yung drum ko nakalagay sa ilalim ng
Wala, bangketa po yan. Buti nga po eh.
Nasa ilalim po yung
Bangketa pa rin. Kukunin ko nga yan eh. Oh, anong, anong pinagkaiba na nasa ilalim at nasa taas?
Hindi, nagtatanong lang po, bakit kinuha pa sa ilalim?
Oo nga. Kaya nga sinasagot na kita kanina pa, bangketa. Kukunin nga namin itong mga lamesa eh. Ilang beses na po kayo kino-complain dito.
Ba- balik ko yung ano, lamisang kunin ko.
Lahat ng ano, trapal, hugutin nyo.
Pagka nasa bangketa yung paninda, yung mga mamimili nasa kalsada na nakapatong sa halip na sa bangketa.
Dapat di kayo lumalagpas. Yung mga ano nila, kung kaya nila ipasok, ipasok. Yung tungtungan, kunin natin. Kayo talaga, ayusin nyo yung area nyo, ayusin nyo. Hindi, ayusin nyo para yung mga mamimili, may bangketa, doon sila bibili, hindi sa kalsada, ha? Ayusin natin.
Uh, sako pa rin tayo ng uh, Luzon Avenue Extension at uh, uh, Barangay uh, Pasong Tamo.
Tanggalin ko rin lahat yan. Wala tayong iiwan.
Tingnan niyo yung resulta nung uh, nailabas yung sidewalk. Uh, oh, 'di ba kaya naman palang iosog? Oh.
Konting ayos na lang ito, mailalabas na yung sidewalk. Doon tayo sa unahan at uh, meron daw nagrereklamo doon. Pero ipakita ko na rin sa inyo sa bangketa. O yan, yan ang uh, resulta. Sa halip na sa bangketa sila or sa kalsada sila nakapatong dahil may paninda dyan. O ayan, nasa bangketa na.
Tanggalin niyo yung trapal. Trapal, trapal. Hugutin yung trapal. Tapos ipaalis yan. Pakihinto mo, boss.
Walang helmet.
Wala kang helmet. Anong bakit? Pera po muna ng lisensya. Pera po muna ng lisensya mo, ha? Bon, bon, bon. Mali din yung ano, suot mong sapatos. Dapat close, hindi kita ang daliri. Sana nag-crocs ka na lang. Oh, ito, pahinto niyo, pahinto niyo, pahinto niyo, pahinto niyo. Yan, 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 yan. Huminto ka. Oy, huminto ka. Pinahihinto kita. Pinahihinto ka, doon ka huminto, hindi yung dire-diretso ka. Ano ba yan? Pera po ng lisensya. Kaya pala dire-diretso ka kasi wala kang lisensya.
Ito yung uh, nasitang walang helmet at uh, napag-alaman wala rin palang uh, lisensya. So ma-impound ito. So ayan, sasampa na sa tow truck. Nasa Mapayapa Avenue na tayo. Diyan tayo galing sa may Luzon Avenue. At uh, kumaliwa dito.
Pinadala na ako.
Dito sir, ito, ito sir, lumabas, lalabas lang kami kanina dahil magsiservice kami pero hindi nakaparada rito, paalis na kami.
Oo. Nandito po kayo eh.
Sir, may paradahan kami.
Oy, ba't di mo pinarada doon?
Kalalabas din kasi magsiservice kami, kami dala kami ano, paalis na kami. Eh kaso natsimpuhan lang kami pagliko niya eh.
Oh. O di, pag na, eh, bawal nga kasi yan.
Di ibig sabihin sir, hindi kami pwedeng magkarga ng...
Hindi talaga. Hindi.
Ibig sabihin yung kakarga lang namin, di lalabas dito.
Do, pagkar, ibig sa, alam mo ba ang pagkaiba ng load and unloading saka parking? Ang load and unloading meaning may driver sa loob ng kotse, magsasakay yung pahinante. Pag walang driver sa loob at hindi nakastart ang sasakyan, that's obstruction and illegal parking.
Yan nga sir, nakasakay ako kanina eh. Wala. Pinakuha ko yung gamit eh.
May bi- nasa akin yung video, pinadala na ko eh.
Kayo nga yung kino-complain dito. Tama ba? O, ito nga yun.
Hindi naman sa akin dito, hindi naman ganyan yung sasakyan ko eh. Paradahan nito eh.
Eh, sana pinarada mo na maayos.
Sir, stick nyo lang sir, kasi kakarga na talaga kami ng gamit. Ayun ang mga gamit nung hindi na kami nakaalis eh.
Kaya nga, kung magkakarga ka, dapat, oh, yun pala, kaya mo pala dun eh.
Hindi, kailan ko pinarada dyan? Kasi nga eh,
Saka sa susunod, pag humingi ang enforcer ng lisensya, ibigay nyo muna. Dahil ang lisensya nyo, pribilehiyo lang yan. May responsibilidad kayo. So you violated the responsibility that you should have obeyed. Diba? Saka yung respeto. Respetuhin nyo yung mga enforcer.
nirespeto ko naman, nakikiusap naman ako sa kanila eh. Sabi ko sa kanila, sir, nagpano lang kami.
Ang pakiusap, ibig sabihin ng pakiusap, humingi ka ng konsiderasyon.
Nagkataon lang yung susunod ng gano'n, sir.
Hindi po, kayo yan, oh, itong buong kantong to.
Hindi naman may paradahan kasi yan, sir eh.
Traffic. Bago makalusot dito, naiipit ang mga sasakyan dyan. Ako nga, naiipit din dyan eh. Dahil ang dami nyo mga nakabalandra dito. Wala akong makikita obstruction simula ngayon dito ah.
Sir, may, meron ba?
Alin?
Yung isa natikitan dito.
Oo.
Tapos ang dahilan niya, hindi ako magbibigay ng ticket, ng lisensya sa inyo. Hindi naman taga rito yan eh.
<laughs> Hayaan mo siya.
Tinuturo pa yun.
Hindi nga, kami hingi ako ng konsiderasyon sa'yo eh. Iba na yan ano mo sa akin eh.
Hindi nga, ayaw nga, ayaw nga bigyan.
Nagagalit siya sa akin eh.
Ang konsiderasyon is optional.
Saka, ang, ang kasalanan ko lang talaga doon, bumaba lang ako, ikakarga ko lang yung gamit.
Ang pagkarga ng gamit, saglit lang load and unload. Hindi po kayo naglo-load unload.
Meron nga sana sir eh, kasi hinuli na ako eh, pagliko nilang ganun eh.
Kasi nga bawal kayo naka-obstruct dyan. Intindihin nyo ah, ang konsepto ng loading and unloading, meaning magsasakay at magbababa. Pero kung kayo po ay nakahinto dyan, yan po ay bangketa, ito po ay kalsada, that's obstruction already. Diba? Considering, ilang taon na pong ino-operate to. Tara, tara, sa pagita, pasok.
Ano naabutan dito, sir?
Yan, yung sasakyan na yan. Kahit ako, naabutan ko yan dyan.
Ah, ah ito pala.
Sige lang.
Pagkagaling natin sa Mapayapa Avenue at kumanan dito sa Republic. At yung mga nakaparada dito sa kalsada, kasama nito mga motor at uh, mga tricycles, pagtitikitan. Ang oras ngayon ay nine fifteen ng umaga. Yung mga may-ari nito na walang lalabas, masasampa sa tow truck. Ano pala ito eh? Barangay uh, Holy Spirit.
Sobra-sobra na po to, Nay. Lagpas na po kayo ng bangketa rin, no? Morning.
Eh, hindi ko tatanggal kasi naka...
Dapat po wala ng extension. Takpan niyo po na yung mga paninda.
Uulitin ko kaya binabaklas yung uh, tolda na yan. Kasi okay na yung karinderya eh, nasa boundary na. Yun nga lang, yung mga upuan na yan, dito. So dito, dito upo yung mga kakain. So wala na makakadaan sa bangketa. Kaya ayan, tinatanggal yung uh, mga tolda. Dahil pag niladlad yan dito sa bangketa, yun na, mayroon ng uh, lilim yung mga kakain dito sa karinderya. After mapasadahan yung uh, Republic Avenue, hello! At uh, sakop ng uh, Quezon City, nandito pa rin tayo sa Quezon City at dito na tayo sa Regalado Avenue. Ayun, sa kabila may hinahatak na. May hinahatak sa kabila, may hinahatak din dito. Kabilaan. Mayroon din doon. Tawid nga tayo. Ito mga hinahatak, nasa harapan ng uh, Doctor Nicanor Reyes uh, Medical Foundation.
Paalis na ho ako, oh.
Oh, opo, oo nga po. Ah, opo, opo.
Napakasakit ng tiyan ko.
Ah, kaya nga po, may ticket na po kayo, pero hindi na namin ito to.
Oh.
Konsiderasyon na lang po sa inyo.
A- ano ang ticket ko? Nasa?
Ayan, bigay niyo na yung ticket. Ayan po.
Ano mangyayari ho sa ticket?
Ba- babayaran na lang po yung violation.
Sa ano ako? Ba, ba, ba?
Pwede po sa land bank, pwede po sa bayad center, ah, sa inyo po kung saan. Dahil bawal po kasi pumarada po dito.
Oo nga, oh, eh, eh, nagmadali lang ho ako. Dahil wala ako. Wala nga ho maghatid sa akin.
Opo, opo.
Ay, ayan, dito lang ho ako nakatira.
Bigyan po namin kayo ng, yun nga po, bibigyan po namin kayo ng konsiderasyon na hindi na po matutuwa sa sasakyan nyo.
Oo, opo.
Pero may ticket pa rin po kayo, ha?
Magkano naman ho yun? Eh, wala.
Ah, unattended na ba yan? two thousand po unattended po kasi, ha?
Tapos na po.
Kaysa po matow po yung sasakyan.
Oo nga.
Opo, yun na lang po, ha?
Oo, kasi kamamatay lang ng asawa ko, kanya nag-iisa ako eh.
Opo. Opo, pasensya na po, ha?
Oo nga eh, hindi pa.
Bigay mo na lang, ticket na lang. Total, umabot naman.
Itong nakikita niyong kutsing pula, ayon dito sa mga enforcer, tatlong beses na ito nahahatak at uh, mahahatak ulit. May nahatak dito sa kabila habang palabas tayo ng uh, Commonwealth. Mayroon daw nagrereklamo dito.
Morning!
Taga-Krami.
Yan ba? Yung Montero na yan? Yung Montero na puti?
Sir, itong Montero na puti.
Sige, pa seven six na ako. Saglit lang. Saan siya sa Crame daw?
Saan po kayo assigned?
Sir,
Saan po kayo assigned sa Crame?
sa ano po ako, sa chaplain ako, sa chaplain ako.
Diyos ko naman.
Kaya nga sabi ko,
Chaplain po, simpleng traffic violation, do we have to resort to that?
kaya nga sa, sir, nakikiusap. Kasi wakit lang ko sandali, bumaba naman kagad ako eh.
Uh, first and foremost, this is an alternate route. This has been operated for how many years already? You are illegally parked, you are obstructing the road, you are obstructing the sidewalk. So technically, legally, you have a violation.
Saan ba ito dito?
It's already a consideration na hindi po kayo matotow.
Kasi nandiyan, sandali-sandali lang naman, sir.
Kahit na po saglit lang, wala po kayo dyan sa kotse nyo, mali po kayo.
Oo. Kasi wala kasi ako. Kaya, Mister
You are, ano pong pangalan nyo? May ano po ba pong concern nyo pa? Huwag naman po ganon. Kahit na nasa Crame pa po kayo, we should be the first to abide by the rules and regulation.
Oo nga, sir. Kaya nga sinasabi ko, sandali-sandali lang naman. Kasi, kumbaga sa kwan, kaya
Kahit na, sir, sir, kung chaplain po kayo, you still, ano, di ba?
opo.
Uh,
Oo, nagtuturo, nag, nagtuturo din kami ng moral values, sir, kaya alam ko naman yun.
oh, the, the mo, ang moral, moral values, if you are teaching moral values, the morality of a person, it extends up to the way we treat our co-enforcers or even, ano, di ba, mga kasama po natin sa kalsada.
Pero na, kaya nga nakiusap ko.
So, once na meron kayong violation, pairalin din natin, naisipin po muna natin kung may mali tayo o wala. Kasi sir, it's not always, it's not all the time, it's not all the time we have to give the consideration because a consideration is just an option.
Yes, sir. Kaya nga po nakiusap, sir.
Di ba? Kaya nga po, hindi po kayo mabibigyan ng konsiderasyon na hindi kayo matitikitan because you have a violation. It will be unfair for other people kung hindi po namin kayo tinikitan. Di ba? Konsiderasyon na po hindi kayo matotow. So, hindi po natin kailangan na iano pa na taga-Crame po tayo.
Kaya hindi, ang ano ko lang, sir, parehas lang tayo na, na uh, uh, kaya sabi ko, kumbaga sa kwan,
Exactly. Exactly. Parehas po tayo nasa parehas po tayo nasa gobyerno.
inaano ko,
We give due courtesy, but kung hindi po kayang ibigay dahil makukompromiso po, hindi natin pwedeng ibigay.
kasi sinabi ko sandali lang naman yun. Pag tinawag na ako ng guard eh, kasi umakyat na.
Sir, ano po ah, based on our implementing rules and regulations, once a vehicle naabutan po na walang driver obstructing the sidewalk in the road, that's technically obstruction and illegal parking. So may ticket po talaga yan. Kahit tawagin pa po kayo ng driver, ng ano, ng guard. Ha? Sana wag pong ganun. Pare-parehas po tayo na sa hanay ng enforcement.
Sige, sir, pasensya na.
Abo, ha?
O, at saka six ang hinano, hinano ko.
Ah...
Pero
After matikita ng Montero, paalisin na yan or aalis na.